Hello guys, good afternoon. Welcome back to my channel, Eric Mix Vlog. Sa video ito guys, maitutur ko kayo sa aking munting gulayan guys dito sa aking backyard garden. Pero bago ang lahat yan guys, intro muna tayo. Ito guys, so ito yung aking ano mga tanim na talong. Yan. Yan guys, na yung iba na ano sa ano sa panay ulan dito. Tapos meron akong ditong sitaw na ano guys, oh. Yan, may malunggay rin ako, may kunting sitaw rin ako dito. Yan. Yan. Yan, ito yung sitaw ko dito guys. Tapos dito meron akong okra dito sa gilid. Oh. Yan, oh, yung mga okra na yan, oh. Yan, tapos may talong. Tapos yung iba kong tanim na okra guys dito. Yan guys, oh. Yan. Naka-harvest na rin ako niyan. Tapos ito din yung bell pepper, oh. Naka-harvest na rin ako rin yan guys. Yan, oh. Yan. Ito yung aking mga tanim na kamatis. Yan guys. Yan. Nag-umpisa na rin siya mamunga eh. Yan, may mga bulaklak na rin. Ayan guys. Punta tayo dito sa aking upo. Ito yung aking tanim na upo. Marami na rin bungang maliliit guys. Yan, mga ilang days na lang yan. Pwede na rin yan. Ito, ito mga three days to. Yan, pwede na rin yan. Ito mga five days. Dami mga maliliit guys, oh. Yan, oh, mga maliliit oh. Yan. Yan, mga maliliit oh. Ilaglag natin. Yan. Yan, ito malapit na rin to. Mga three days to, pwede na to. Yan. Ang dami mga maliliit oh. Yan. Marami pa yan dito guys. Yan oh. Yan, pati doon oh. Dito naman yung aking ampalaya. Ayan guys, ang dami. Daming nakabalot guys. Puro lahat may bunga yan. Yan, yung iba nga hindi pa nababalot yung iba eh. Ayan. Ayan oh. Ito yung harvest ko ngayon guys oh. Opo. Ayan.
Yan. Dito naman tayo sa aking pinunla na sitaw. Ayan guys, oh. Ah, yung patula. Ito yung aking pinunla na patula. Yan, dito ko gagawa ng balag dyan. Gawan ko ng balag yan guys. Tapos ito, dating ano yan, dating talbos ng kamote yan, tinanggal ko na, palitan ko ng alagbati yan. Tapos taniman ko ng pichay yan dyan, paikot dito. May pinunla akong pichay dito guys. Yan. Yan, yung iba nag-sprout na kung maliit pa lang. Ito yung aking saluyot. Tapos may kalabasa ako dito. Balak ko sana tanggalin to pero hinayaan ko na lang. Tapos may pinya ako guys. Oh. Tapos dito katatanim ko lang kanina yung sitaw. Yan, hanggang doon yan. Ayan guys.